Okay. So ano, um, ilang taong mo nang ginagawa yun dun sa junk shop ng, ilang taon mo yan ang ginagawang kalokohan <laughs> doon sa junk shop?
Hmm, tagal na, mga mahigit mahigit ten years na.
Ilan? Oh, pero nakita ko nung nasalubong kita, wala kang baong tubig.
Mm, nalimot oh, nalimutan ko pagdala.
Wala kang baong tubig. Yan ang importante po kasi nasa initan kayo eh.
Mm.
Anong iniisip mo noong nakita kita, nung nandoon ka nagpapahinga sa ilalim ng kahoy? I- I- honestly, ano yung iniisip mo nung, nan- na, nang dadaanan kita?
Naisip nag-isip ko, ano kayang yung kikitain ko nito mamaya, malaki kaya 'to?
Mm, yun pala yung iniisip mo.
Hmm, kasi bayaran ang iniisip ko lagi.
Sino bang bayaran?
Dito, sa bahay sa bahay.
Sa bahay. Oh, nakita ko po siya.
Nandito sa kuryente.
Talaga nag-iisip sa, nakaganon po siya. So, yun ang iniisip mo.
Sa hmm.
Maliban doon, wala ba kang naisip na chicks? Yung walang nagandahan na chicks? <laughs> May napadaan na chicks, nakitan ka, wow legs, <laughs> with wiw.
Wala na. <chuckles> Ang hindi naman na ngayon.
<laughs> Wala nang ganon. Ah, puro lang iniisip ko kalakal.
Iniisip na yung pamilya.
Medyo tulala ka talaga nung nakita kita. Yung bang, ang layo ng iniisip mo.
Talaga naman. Kasi lagi ko iniisip gusto ko bago mag tapos yung taon na kailangan walang natitira kahit pisong utang.
Ah, may ganon kang ano.
Mm.
Pwede may stress ka niyan. <laughs> May ganon po siyang, ano ba yan? Ha, pamahiin. So,
<coughs> Kasi
stress ka yan. <laughs>
'pag may matira kasi kang utang kahit sabihin na si bente, nada naranasan ko na, eh.
Naniniwala ka doon? Ah, hindi kita kinokontra. Ha?
Mm, hmm.
Hindi kita kinokontra. Hindi ko rin kinokontra yung may mga ganong paniniwala. Pero ako, ilang beses na tumawid yung taon may utang ko, pares lang naman. <laughs>
<laughs>
Talagang pandemic lang talaga kasi.
Yun pandemic, mm.
Iba ang kitaan ng pandemic. Di ba po?
Grabe hindi ka makapag
Wait lang. Oh, ito. Anong difference? Anong pagkakaiba? Don't English me, okay?
Hmm, okey, okey lang, okey lang.
<laughs> Anong pagkakaiba ng kitaan ng kalakal noong wala pang pandemic sa ngayong pandemic?
Laking pagkakaiba.
O sige, noon.
Noon kasi malaki-laki ang kinikita noon. Mamuhunan ka ng five hundred minsan sa maghapon abutin ng one five na 'yan sa maghapon.
Mm, sarap naman.
Mm, kasi laging tsamba-tsamba aircon, mga appliances lahat ng maano. Ngayon
Ah, hindi kayo nangunguha ng mga aircon na nakakabit pa sa bahay. <laughs>
Ay. Ang ang hirap yun.
Okay. So, mas okay noon.
Mm.
Kaya kumita noon ng five hundred to one thousand and one thousand plus a day.
Mm, mm.
So, tiba-tiba, nung hindi ka ba nakas, noong mga panahon na kalakasan, hindi ka man lang nakapagtabi na para meron ka ng kapital, hindi ka nangungutang?
Ay, wala hindi pa nakapagtabi dahil na laging admit. Yan ito 'to, 'yan oh, 'yang kulitan na 'yan oh.
Admit sa ospital. Bakit? Bakit na-admit? May sakit.
'Pag kunting sugat bigla biglang mangingitim.
Baka may kinalaman ang anak. Baka may kinalaman dito sa kalakal na nasa bahay mo.
Hindi.
Hindi naman siya kasi sa taas sila natutulog lang.
Ah, masakitin siya.
Mm.
Ah, so di ka na, nung kalakasan, hindi ka nakaipon.
Hindi, punta bagsak lang sa kanila.
Nung kalakasan ba, tatlo-tatlo ulam mo? <laughs> Meron kasing ganyan, pagkalakasan, hindi na pwedeng mag-ulam ng isang, isang ulam o kaya hindi na pwedeng init-initin yung paksiw.
Dalawa gulay lang nga sa is ah. Oh.
May ganun ha? Mm.
Oo, mayroon nga.
So alam mo, yung matitipid mo kasi, alam mo, isang ulam, paksiw, inulam nyo ng limang araw, sukang-suka ka na doon!
<chuckles>
<laughs> I mean, pag meron, the more ka magtipid na may maitabi ka, kasi hindi mo alam ang mga susunod na araw, yun yun.
Mm.
Wala ka lang naitabi, talaga, wala.
Wala, kahit piso.
Kasi nga, nagkakasakit.
Eh oo, tapos pagpanganak na 'tong yung bunso ko, si motor na naibenta si motor.
Ay, wait, dati, pagkalakal mo, may motor ka na.
Hindi pa, padjak, single.
Ay, single. Ah, akala ko, para malaki-laki mautang mo dun, okay na yung motor, di ba?
Mm.
O, pahiramin kita ng tricycle ko, malaki mautang mo dun, kibusing. <laughs>
<laughs>
Pag malaki, pag may tricycle ba, iba na ang ut- mauutang. Kaso di ka mar- marunong ka na mag-drive naman, di ba?
Oh. Marunong, lisensya ang problema.
Meron ako dito, Xerox mo to. <laughs> Joke lang, wag niyo gagayahin.
<laughs> Mm.
Oh, so yan ang mga dapat mong i-secure kapag meron ng pera. Di ba?
Lis mm.
Yan yun, ang lisensya.
Si sinisi nga ako dahil dapat ba
Pwede kita imaneho isang araw, kakalakal tayo.
Oh, pwede.
O nga.
Mm.
Itulak mo kasi sira yung motor. <laughs> Stuck up.
<laughs> Stock up ma bakit na
<laughs> Hindi na ginagamit eh. O sige lang, balik tayo dito.
Ano lang, i- i-overhaul lang 'yan.
Okay, so walang naipon. Pero tingin mo noong, ah, minsan kasi sa panahon ng walang-wala ka, ang mga maiisip mo, yung meron ka at naging waldas ka. Totoo yon? Naisip mo yon?
Ay siyempre.
Yung, pag gutom ka, inaisip mo nung busog na busog ka, tapos marami kang pera, yun ang maiisip mo na sana pala.
Nung nung
Okay, meron ka bang gano'n na sana pala? <laughs>
Kasi yung binata pa ako, oh, doon ko naisip, dapat nag-ipon pala ako noon 'no, nagkaganito na ako, sabi ko hindi ko magpamilya, nagkapamilya ako, tingnan mo ngayon.
Oy, binata. Mm. Mm-mm.
Ang hirap.
Mm-mm.
<chuckles> Grabe lalo 'tong pumasok 'tong pandemic, ah, lalo bagsak.
Mm. Okay, speaking of pandemic re- related sa pangangalakal, ano yung pinakahalos lumuha ka talaga ng pandemic? Ano yung nagpaluha sa'yo ng grabe? Meron tayo eh, para tayo. Ako meron din.
Nangal nangalakal ako hindi ko nakapamimili dahil walang puhunan, kundi dampot-dampot ng mga bulasi sa tabi ng kalsada.
Kasi wala kang puhunan.
Gabi, walang puhunan.
Ay, may luluha ka talaga na.
Oh, na nahi walang kumakuha ng junk shop dahil wal ang pam ang bukas
Hindi ka pwedeng hiram sa junk shop.
walang junk shop na mahirapan, yung may hiraman ko sirado sila.
Sarado kasi. Ah, sara kasi sarado kaya wala kang puhunan.
Oo, ang bukas yung mga mababa ng presyo.
Ala, saan ka banda naluha? Nakakatouch yun.
Oh, yung ano, sabi ko, ang buhay 'to.
Mapapalingon ka, mapapat, mapapatingin ka talaga nun.
Oo, si tingala ko lang sa taas tapos 'pag mayroong tumawag sa akin na "Imerienda mo 'to, isang daan." Oh, salamat po, salamat.
Angel.
Yun na lang, bili ko ng
Maiiyak ka talaga yung wala kang kapital pero kailangan mo mangalakal tapos yung hihiraman mo sarado.
Oo. Oo, yun na talaga iyak talaga ako. Sabi ko, "Ano kayang gawin ko nito?" Tapos may nagbigay wa walang gatas yung maliit.
Wala, ang sakit.
Say may nagbigay ng isang daan umuwi ko agad bili ko ng gatas.
Alam ng Diyos kung ano pangangailangan mo, di ba?
Eh.
Wala, nakakaluha yun. <laughs> No, kuya?
Kaya sabi ko nga
Pero doon tayo huhugot doon sa panahon na naluha tayo, naniniwala ka?
Ah, totoo yan.
Yung panahon na hirap na hirap ka na, parang isip mo, may Diyos pa ba? O kaya ano, nandyan ba siya? Tapos lumuha ka, yung moment na yan, yan yung tatandaan mo talaga, kaya ka nagpupursige ngayon. Pero tingnan mo, simula nung naluha ka hanggang ngayon, di ka pinabayaan. Oo, maaaring konti, pero meron.
Totoo yan, mm.
Di ba? So sige, ano yung sa pandemic, ano yung ano, ah, sa panahon ng pandemic, meron bang nakaluwag ka din? Meron bang story na?
Hmm.
Kahit pandemic, may parte na nakaluwag ka.
Na nakaluwag ako yung nakatanggap ako ng D S W D, yung pera, mm.
Yay! <laughs> Tingin naman ako niya.
<chuckles> Mm.
<laughs> Magkano yun? Magkano yun?
Una, eight thousand, eh.
Uy! Ang saya nun!
Hmm, mm, da ang tanggap na yun sa asawa ko siya na ay siya na yung nag-budget doon.
Hindi ako nakatanggap. <laughs>
Siya siya nag-budget, oo.
Pero ang saya nun! Siguro marami pong makaka-relate. Ang saya nung moment na yun. Ako, hindi nakatanggap pa eh. Pero, um, sa, yung walang-wala ka, tapos makatanggap ka, kahit nga five hundred lang, kahit one hundred nga, pag walang-wala, di ba?
Oo, sa one hu one hundred nga natuwang-tuwa na ako yung nakatang
Uy na, di ko alam, naluha ka ba dahil sa kwento mo kanina o may diferensya mata mo kaya naluluha ka? <laughs>
<chuckles> Hindi, maalaala ko talagang hmm.
Naramdaman ko kasi yung ano mo. Okay, yung eight thousand, balikan tayo. Nung nahawakan yung eight thousand, pa, wag, winner, di ba? Hindi yung feeling kasi, hindi rin na mabibili ng pera.
Oo. Oo.
Ano yung una niyong ginawa sa eight thousand?
Ah, yun, yung nag-produce ng bigas, yung hmm, u ulam tapos gatas.
Inuna talaga yung basic. Very good. Hindi nagpa-reband. <laughs>
Ayun talagang unang-una talaga.
Hindi ba nagpa-reband? Lintik. <laughs> Okay.
Ta
Bigas, ulam, ano pa?
Tapos yung kuryente at saka bahay kasi
Ang ingay natin. May tulog ba dyan? <laughs> Sorry po. <laughs> Sige, sige. Bumili ka ng reband. <laughs> Bumili ka ng bigas, ulam.
Mm.
Mga ilang linggo, do, ilang araw,
Ano, bu buwan yun, isang sako, isang kaban.
mga ilang, hindi, ay ibig ko sabihin, yung eight thousand, yung epekto nun sa pamilya mo, mga ilang araw.
Ah.
Yung masabi mo na, uy, grabe nyo tinipid.
Bu mga buwan din. Hmm, buwan talaga. Kasi
Grabe nyo inis, grabe nyo bininat.
kasi nag-produce ng bigas na kami, binili ng bigas. Tapos yung tira doon, yun sa
Ah, kayo yung nakapila doon sa Roberto's. <laughs>
Hmm. Yung na yung tira doon, yung pangbayad ng kuryente at saka bahay na.
Okay.
Hmm, kasi
Sa, ah, hindi ka nangapital? Pwede kapital yun.
Eh, bawal nga lumabas.
Ha?
Bawal nga lumabas noon.
Ala, bawal nga pala lumabas.
Hmm. Hmm.
Paano kaya?
Bawal lumabas noon.
Hindi mo nagawa nung pandemic na yung pasundot-sundot, mga lakal. Maraming kalakal nun, no?
Maka pasundot-sundot, mamulasi lang, hindi ka pwede makapamili-bili.
Wait, wait, what is mamulasi?
Mandampot-dampot sa mga tapon na baso mga kalakal.
Ah, mamulasi. Nakadampot ka na ba ng tae? <laughs>
Hmm.
Ang ing. Totoo.
Siyempre, yung yung mm, hindi maiwasan.
Isa yun eh. Kasi sa basurahan yun eh. Pera, nakadampot. Meron ka nang nadampot na pera?
Noon yun.
Meron?
Noon yun, ngayon no Hmm, noon.
Pero meron. Nagkakataon din pala may madadampot kang pera. Okay. Ano po yan?
Mamaya na.
Mamaya na. Mamaya na. Pera. So, hindi lang daw kasi puro pera. Minsan din, ano din, pupo.
Hmm, hindi mo talaga maiwasan 'yan, mm.
<laughs> Hindi yan maiwasan kasi basura nga. Okay. So, after nung pawala na yung epekto ng eight thousand, paano na uli?
Ano, eh Ang tagal nga yun.
Ang tagal na kasi ng pandemic eh. twenty twenty, twenty-one, twenty-two, oh, magti three years na ngayong March.
Sabi ko nga.
Hindi, ka, hindi naman tayo milyonaryo na maraming reserbang bala. Talagang maubusan ka ng bala.
Talagang maubusan.
Ilang beses ka na ba kumamot dahil sa pandemic? <laughs>
Sabi ko
Ganyan lahat, kakamutin mo na. <laughs>
Dito dito nga ni, eh, laging ano sa tubig.
Albert, ang tubig nyo dito is binibili din?
Bili.
Wala kayong sariling faucet na connection papunta dito.
Wala. Wala.
Alam, alam nyo po ba sa mga hindi nag, hindi nag, hindi nakaranas mag-igib dyan na binibili na yung tubig nasa faucet, mahal po kapag bibili ka. Minsan gusto mo pang maghugas, tama na. Diba?
Totoo, budget.
Tapos yung hinugas mo ng plato, isi-save mo. Maganda naman to para sa C R. Pero hindi naman yung hinugas sa plato, hinugas sa puwet.
Mm.
<laughs>
Mhm. <laughs>
So pag ito, sa mga walang idea, sa mga rich kid dyan, alam niyo, hindi niyo, hindi niyo to naranasan. Yung pagbibili ka kasi po ng tubig, babudgetin mo ang is, magkano isang balde?
Limang piso.
O, limang piso.
Hmm.
Babudgetin mo yan limang piso na yan. Sa, dapat makahugas ka na niya, nakaligo ka pa. <laughs> Ang hirap!
Mahirap talaga.
Tapos, kung pwede nga lang yung pinaghugasan nyo ng isaing, no? <laughs>
Mm.
Ito, true or false? Nung panahon, ngayong panahon ng pandemic ba, nagagawa nyo, anong kaibahan ng kaldero ng kanin sa kaldero ng kanin ngayong pandemic noong wala pang pandemic? May pagkakaiba siya kung nag-o-observe ka lang, Kuya Joel. Yung kaldero ng kanin, anong pagkakaiba?
Kalderong kanin.
Mm-mm.
Kasi yung pandemic, konti lang masaing mo.
Konti.
Talagang ta- tama, tamang-tama lang.
<laughs> Tama.
Mm. Yung ngayong paw, pawala ng pandemic, talagang mayroong
Nakaluwag. Or bago mag-pandemic, may sobra lagi.
lagi may sobra.
May sobra.
Mm.
Tapos pati yung tutong, di ba, kinakain mo na. <laughs> Grabe, rich kid, hindi kayo nakaka-relate.
<laughs> Mm.
Sana hindi nyo pagdaanan to and dapat sana mag-serve itong inspiration. Sige, ang may, may sunod tayong question kay Kuya Joel na. Oh! <laughs>